Yan. Ganda ng kulay niya. Ito. Mga kabasakal, tayo po ay nandito na uli sa parteng bundok na ito. Ito po ay napakataas. At makikita nyo naman po ang ilalim yan, oh. At tayo po ay nagawang silo sa daanan. Yan po, magandang daanan. Hindi lamang po mapapansin. Ito pong dahilig na ito. Daanan po yan ng labuyo. Lagi pong meron dito nagkakaibot. At ito naman po ang padalwa. Diyan po straight. Diyan po natin makikita yung mga pinagkakayan. Dito po sila namamalagi. Mga ka-hunters, mga kabasakal, tayo po ay mag-umpisa na magawa ng trap. Yan, mga kabasakal. Swerte-swerte natin ngayon, tayo nakahuli na uli. Kalilipas lamang po ng ulan. Tayo po ay nakahuli uli nitong emerald. Ito po, napakaganda niya. Lalagay po natin ito sa bag. Yan. Babago lamang po ito nahuli. Yan. Ganda ng kulay niya. Ito.